Ayan, ito yung lugar namin, guys. Ayan, sa aming subdivision. Dito ako ngayon sa HOA. Ayan. Ganito yung lugar namin. Ayun yung aso ko, guys. Ayan, tawid ng tawid. Hindi uuwi yan pag hindi kami umuwi. Eh, nagsa-sideline kasi kami. Nagtitinda kami ng balot. Pati naka-duty din yung asawa ko dito sa HOA. Ayan. Habang naka-duty, titinda ng balot, sideline, sideline lang kasi ang hirap ng buhay ngayon. Kailangan tayo ay magsipag para tayo ay biyayaan ng Panginoon. Hindi lang aasa, may aasahan, kailangan magsipag din tayo, guys. Ayan. Ayan. Tinda-tinda lang, guys. Ay, magawa. Ayan. Ayan, oh.